A day in my life, as ambisyosong tapulan, naning kamot nga magnegosyo, onya, gikasuyaan pagkusog sa amang tindahan, sa una no, agyagian lang gid midiri, sa ginaingon ako sa una sa kong mga video, agyagian lang me. Eh. karon nga kusog me, giinitan nami me. So, for to this video, para malipay ang silingan kami na lang mag-adjust mga layas lang midire para sa si ilahang kalipay. Kanabitaw nga ning ta gusto ta magbag o sa ang trabaho as aburikat charot. Pero sungugon jud tas panahon no choice ta ani dating gawi na Murikat na pud tagbalik char lang. maugani nagpabukid ko kay grabe ang ako ang anxiety ug ako ang nervous dito sa syudad di kay Kus stress, problema sa trabaho, problema sa pamilya, o ugub, ogban pang problema. Mga trauma nako, ako nga lisod i on char. Mao na ka decision jud ko nga magpabukid nya magnegosyo na lang. Hay nako. Aron malikays. Malikay ko sa kuan problema ba? Nya, na ako, bukid, sa ba. Unya pagabot na ko tires bukid, sa isa ka ang gusto ko mong tindahan. Nasamutan na ah, mag-stress si noon o eh. Bago pa una na puyo. Hindi. na dayon mi. Sa iya nga, magbantay-bantay. kay si daw mi. Kami daw ang punterias Samp sampulan daw mi. Kami daw ang tuyo. Moto. Unang hulga. Gusto, gusto, gusto ko dayon daw kay. Tinahan ko sa bukid ba? Kanang bugnaw. Nga, layos kuan. Marites. Nawa damha naraman na Idris Bukid, nang pabukid nung budayang himan tayo yun. So, mo lagi nang ginaingon, kung asa ta pa dolong, nag-ihilabdanon, bisan asa ta ibutang. Nag-ihil mga sayon, bisan asa ta ibutang. Sa sa trabaho, nag mga sayon. Anyway, dugay na gud ako pangarap nga magdegosyo balag ginagmay lang gud inani. Nya pangarap jud ako nga tindahan jud akong negosyo balag mangutang ko. Nya dipindira na pud nas pagdala bisag pagutang imong kapital, napalago pud na mo ang among tindahan no ang gitaw duolon jud duolon jud mga inani mga klasing tao kanang mga masinahon ba nya sa una gani ako mama ni tindahan nani ni basta ko tong gustot sa kuang mama sa una basta ko tong tindahan ul no seller god do gid kuan gihapon Kasinahan gihapon nya karon maupun opod mo ah pero okay lang niya mo kay wala mo pud nakabayad mi sa mo ang lote nakabayad mi sa mo ang mga parcel char sa mo ang mga utang na na mo kung ning tindahan nakapalit may gamit tung tindahan nakap sa so, kuang manghud tungod aning tindahan kapalit ning mga gadgets sa so, mga gusto namong paliton tungod aning tindahan wala na pud mi nalogi nya siya maglikay na lang pud mi samok para walay samok nya isa pa expected pud namong adiri magdugay daring lugar Walik balik balik ta na ko ning ginaingon kay ulay lugar nga adik kita maglugar magdugay aning lugar sin asa'ta ta. Kay labi na ganang na nagrenta lang ta. Di mo ni ato ang pwesto. Nagrenta raman ta. So anytime, pwede gud ta mo hawa. Palagad, sa sugod pa lang. Wala kami mag-expect nga. Magdugay may diri Kay una-una. Una-una uh, na mo guys. Utang among kapital. So galwa. May kabalog kanos ataman. kasi ma-down. Diba? niya karon Mo mong expect. Tapos, karo sa ginoong. Wala mong po na down. Wala po may na bankrupt maoto okay siya tanan nya sakit lang gid sa mo ang buot kay mo pa pagkuha na mo permit mo pa pagkuha na mo uh, papataod og CCTV mo pa pagpataod apret na mo grep January lang gud tanan uh, so pagka January mo uwi pagka plaster sa mo ang tindahan unya pagka March sakto good one year nag postpone pagka happy anniversary ato sa mo tindahan pagka 19 nanay ikatulong hulga apang hadlok ba ito sa mua gignan mis anak sa tag-iya nga ah, ang mga tao ba dire tan-aw nga angat kahilaon ka pababa amot lag kinsa sila ba or kinsang tauhan o di pud may mo sangil pero ang iyang papa sig ato sa mua ah, sig pasingit sagit ba so amo na mo sa mong utok nga sila ra so naka decide jud nga manghawa na lang sa amo na mo tindahan sa so, amo na mo ang nga kita sa Gcash pero among utok di mahiluna tungod ah one week kid wala tarong tarong tulog tungod huna-huna sa problema nga anang hulga-hulga na hul kuratan gid ni iki okay. na ako okay, bag og grade silingan namo nya kami daw lagi ang sunod nya unsa may among ikuan nga usa nga raid raidon man mi nga mi gibuhat diba nya napud ba idea na mga raid raid ug wakay sa bag wala kay drugs butangan jud pud baya ka kay ngalan lang nga para ma confirm mo na labi nag naikapit magpakuan sa si imo ha pared sa si muha di ba tuay ka yomi, mi eh. mga preso mi kuy gibuhat grabbing anxiety depression sa mong tindahan na mo sa so sugod pa lang sa sugod so ani grabe ka kapoy undang mis among trabaho so galmi nga kuan magsinegosyo mi biya na mo among trabaho kay kaning kipili na mo ning magdegosyo kay pre aron wala tay amo gabi ka kapoy jud sobra sa pagsugod -so kamilang lang duhan sa akong partner unya kanang ganing pag arrange pa lang pag pangumpra nya pag pa diri pag encode pas amo ang baligya kay syempre ambisyoso gud ta maka POS jud so ta tapos nang labay midaan sa mga basura aron paglakaw na mo walay isyo ang tag-iya bala sila sa so, sugod so pa lang kay ngon jud so ko ka kay ngon mi Kinsa man po yung masuya sa tuwa din no? nga no? Kamay rani tindahan. Kami good ang pinakagamay nga tindahan diri kami good ang... kamera po yung retailer, pero kami pinakadugay po manirado. Mawa lang po na yung kuwan sa mua. Na ilhan mo ba tungod sa Gcash o sa dugay na mo manirado. Paunang, ni kusog-kusog ang tindahan. Kaya mga tao mo naman nga diri dugay manirado. Nga tapos, depende na lang po sa pagdala sa customer kay kung di ka bulong customer di mo kung batik ang batasan di mo po nagbalik-balik ang customer sa imo ha maunang kuan pasensya yun po bisag maldita tagamay uh, smile smile na lang pero di, di po maiwasan nga makatubag tag customer labi nagbogo pa sabton char bitaw guys oy wala mo kayo nga ingon nga nasakitan mi nga wala namang tindahan kay anytime pwede man mi magsugod mangutang daig usab charot nya magnegosyo na pod ang amo alang mangkod is mahilo na mong utok ba. Ang amo ang manghawa mi diri Break balik no storya. So tanan hakot. Eh mo ni pinaka kapoy na pod nga part pinaka kuan ang maghipos na pod. Pag abot na pod ug asa ko balhin, plaster na pod. O gini kahago ay wala na lang gid bigi paabot og 2 years man lang. At least mapusta na mo ang permit bitaw no kan pati amo CCTV eh ino na CCTV pidi mo to itaw dog balik ang rep magamit man na mo. pero among permit takod ako ud ba ato trace pud tong gasto na mo ato ya yeah. kung balan lang eh. ko na mi nang permit oy eh. pag January nang hawat na unta mi December plano gid nga mga na kay lagi kaning laging tanon ba di ka pagong sa ilahang sarili, si panghilabot sa silingan, nga wala man unta minang hilabot, tako kay may pangutan ng na nganong kami, nga wawan minang hilabot, nga maayong man may mutagad sa mga tao, ako gani di lang ko mo, story, di na ko, di tingog sa mga tao, kay di kay lagi ko, kuan po sa mo, kay perti po ba ba, no, wala po ba ko kuan, uh, wala yung preno po yung ba, ba mo, maglikay ko, mo ako akong partner, ang entertain, ang customer, niya, entertain god pod ko pero di kayo kay pero ko sa poton char nya unsar ra niya imong tindahan sa una dire pod sulod matulog gamay ra kayo ni siya sa personal dako lang ni kay naka point 5 dire sulod matulog nya yeah, pagka expand ani ng utang ug taman para mudako tanawan awon mapuno mo di siya ingon nga puno si seryar ang kuan nya yeah, kuan kuan on one nag amot nas gawas among mga baligya amo nang gipang chichire good puto nang abot sa gawas para sa ila dako ang kitan awon masuyaon so, lagi e, kay wa na isulod ilang tindahan kay maorato oy eh. bay arakan thank you so much